Ma-August na. August na gali sagad.
Buwan na, may nakalaan ah.
Ha?
Buwan may nakalaan.
Wala. Eh, sabi ko kay
Oh,
Ay, buhi, eh,
pwede na
suspense lang.
buhi.
niya.
Oh, suspense lang. Pwede man.
Aram ni Kuya Nante?
Oo, sabi ko ito, amoy ito masugat sa akin.
Jesus, yan pa inan. Sa diin san oh, may maupod man kami.
Oh, Manila.
O Manila, didi sa kuan? Didi sa ano?
Ano lang, mabarko lang siguro ka man, no?
Mabarko kami.
Nanon sabi san nimo amo ginpauli ka na o nano? Bingay, nanon sabi san nimo amo nagpauli ka na?
Kaon ako.
Nakaon.
Nanon sabi sa nimo amo?
Makaon ako.
Nanon sabi sa nimo amo, Bingay, ginpauli ka na?
Uli na.
Ha?
Ipauli ko kay damo kami away. Away kami.
Hindi pa na may mga suway-suway.
Ay, may lang gayud yan. Pagsuway-suway may lang.
Damo nga ni sabi ko, will gani siguro ni Lord kay grabe na akong mga pasakit sa akong mga lawas.
Ang mga ni, sus, naayo lang.
Kailangan pa
Hindi lang, oh. Lapit sila lang, ulat-ulat na lagay. Pira lang ka oras, adi ka na sa Masbate.
Pira ka years, Bingay, pira?
Tap 3, pa 4 years ako.
3 years.
Uy, naayo lang. Saka may back pay ka.
Ha?
May back pay.
Sa una ginatag na sa akon. Grabe gid talaga, grabe gid talaga na akong kapoy niya na kainan.
Naayo lang.
Hindi lang, nan ma.
Pero nawara na, nawara na.
Una na una pa na alas 2, ha?
Nan ma. Na ma-request kita ng Tulfo para makarest ka sa Mayo.
Yeah. Una pa na alas 2 ako nagtrabaho. Auto na pa na alas 3 ako nagtrabaho hanggang ay oh, alas 3 ako tuna nagtrabaho hanggang kanina na alas 2 sa hapon.
Ah, oh, sige lang, one.
Grabe, wala.
Bagan last na naman ito, last na ano mo na ito.
Ano nga ni kay ginano ka, no? Inuul.
Uli na siya kay ang babae, ginainaway siya.
Amo.
Medyo may something pa, no?
Ah, kaya man. Ay, ang babae ni ay lang.
Ah, nakakita man sa mga
Yay, himat Bingay da.
ano sa labas.
Ah, daw, naayo lang ano. Success man na niya kapoy. May bilin pa kaya siya sa kwarta. Aram na ni mamay.
Taon.
Aram na ni mamay.
Pero bagan matagi sa nako namo kay maski ginapauritan niya ako, dili ako nag-ano sa iya inan wala lang
Oo. Maka-realize man ito pag nakahanap siya sa mga san amo na dili maayo san.
Tapos maskin grabe init, sabi niya sa ako, itapok na sa labas ko kanina itapok ha, ayaw na sa no, ay init-init, alas 2, alas 2, na alas 12. Para painitan niya gid ako, para patapok niya ako sa mga basura sa labas.
Uban gin ano
Pero wala lang ako.
Oo, tapos ginaano ko lang siya, ginalambingan ko lang siya para dili siya maano sa akon. Para di siya malimot sa akon. Lambingan ko lang gad siya, maskin grabe ng kapoy ko, grabe ng init ko. May mga lagom ako sa kakadali-dali sa trabaho para matapos lang gayod. Grabe, as in.
Grabe.
Kaya sabi ko sa sadiri ko yun, makaon anay kaya ako. Kay pag-adto na ako sa airport, di na ako pwede magkaon.
Ito, sige na, anay.
Bawal na dito pagkaon.
Sige na, anay, magtawag ka na lang.
Sige na, sige na, bye-bye, himat da.
Dili, adi lang dida ang wifi sa sarakyan. Pagkadto na sa airport, wara na akong wifi.
Oo.
Bingay, an akon ano ha? Ayaw kalimot.
Wara gani akong partner.
Grabe man si Bingay. Ah, Bingay?
Sige na, anay, basi mag, ano.
Basi may barato da, Bingay, na cellphone baya.
Ano yung kwarta?
Gani.
Kailangan na siya maglakat-lakat kay an iya oras. Sa Masbate na, Masbate, Pilipinas na.
Uy, mayong klase.
Ay, grabe. Sige lang, kay makadiskanso ka naman.
Grabe. May mga lagom pa ako sa tiil. May napangkog ako, nautod na ako. Sang kadali-dali ko, sabi ko, mauli gid ako sa Pilipinas, di gid ako pwede na dili gid ako mag-uli. Tapuson ko gad tanan an akong trabaho, gayod. Bahala na lang magmata ako na 2 ka oras lang katurog ko, basta makauli gid ako sa Pilipinas, kay dili ako paulion hanggat dili ko matapos ang trabaho ko.
Amo sabi sa imo?
Kay kung makauli man ako, ako mabayad sa ticket ko.
Ay, may kay gintaga.
Ginhimo ko gad ang paraan para matapos ko tanan ang trabaho ko.
Ilang buwan?
Tapos Sabi niya sa ako.
Ada na.
Pero may nabilin ako, sabi niya, "Sige na, kay palinisan ko na lang ina sa iba. Kay dili mo na ina kaya."
Ang lalaki nagsabi?
Testing ka man la sidto. Bangin, amo iton pinaka-last mo na test sa inda.
Sabi niya sa akon pa, no, kay kung dili ko na matapos, kay gusto pa na matapos, kay talaga siya, tumawag sa katulong. Dili na sila makalinis, kailangan ako na lang maglinis. Sabi niya sa akon, "Dapat matapos mo yung tanan trabaho, pag dili mo na matapos tanan ang trabaho mo, dili ka kauli, ha? Kung mag-uli ka, dapat kailangan ang ticket mo, ikaw magbayad." Sabi niya sa akon, "Ikaw magbayad sa ticket mo." Ah, dali ako alas 2 pa lang. Alarm ako, nakaturog ako alas 12, tas nag-alarm ako alas 2. Sabi ko, kaya, kay dinhi, makauli gad ako. Bahala na lang kay mauli gad ako. Sabi ko, tapos may bilin pa ako dito, mga, may ano pa ako, itarapok na lang ito dito na iba kay para painitan niya ako kanina. Itarapok, sabi niya, "Ibutang mo na lang ito dito sa can, ay, lumakat ka na." Sabi Babae.
Sabi. Amo?
Sige lang, lapit ka
na. Sige na, pagkaon, anay.
Sige na, pagkaon anay da kay para nimo oras, habol-habol pati oras mo niyan.
Sige na, bye-bye.
Sige na, himat la da, himat.
Himat.